Police Colonel.
Nakatakdang magpahigayon og pre-hearing conference ang Regional Internal Affairs Service kon RIAS eleven batok sa trentay singko ka mga personahe sa Davao City Police Office nga girelieve sa ilang pwesto tungod sa nahitabong police operations gikan niadtong Marso twenty-three hangtod Marso twenty-six ning tuiga nga gikamatay sa pito ka mga durugista atol sa war on drugs. Ang pag-relieve kanila sa pwesto mao ang paghatag og patas nga investigasyon. Mahatagan sab sila og higayon nga makapresenta og mga ebidensya ug testigo aron makasuporta nga lehitimo ang ilang gihimong police operations. Matod ni Police Major Catherine De La Rey, ang spokesperson sa Police Regional Office eleven, nga duna nay schedule sa pre-hearing conference alang sa investigasyon.
As of the moment, scheduled na, wala lang nihatag si RIAS og exact date, ang pre-hearing conference for the uh, case. So, ang mga P N P personnel na po karon to na-relieve, naga-prepare po sila sa ilahang mga evidences and witnesses para mo suporta pod no na legitimate ilang gihimo na uh, police operation.
Dili kini ang unang higayon nga dunay gipang-relieve ug naghimog investigasyon ang RIAS kalabot sa mga operasyon sa kapulisan. Pero kini ang unang higayon nga miabot sa trentay singko ka mga personahe sa D C P O ang girelieve sa pwesto.
Pero this is not the first time na naay na-relieve na P N P personnel in the conduct of investigation. No? Dili, the whole Philippines, daghan na pong nahitabo nga na-relieve ang isa ka commander, isa ka personnel tungod kay nakandakan siya og investigation.
Sumala ni Police Colonel Rolindo Sugilon, ang O I C sa D C P O, nga wala siya'y nakitang hinungdan aron magpatuman og reshuffling o realignment human ma-relieve sa pwesto ang ilang mga personahe.
Ay, walay na usab. Ah, ang atong mga P N P personnel sa Davao City nagpadayon man gyapon sa uh, of course our mandated task to for crime prevention.
Gibarugan ni Sugilon nga padayon ang kapulisan sa kampanya batok ilegal nga droga sa Davao City.
In fact, hindi naman bumababa yung mga uh, accomplishments natin sa campaign against illegal drugs. So, wala po tayong dapat ikabahala. Uh, ang kapulisan po natin sa Davao City Police Office is patuloy na uh, naghahabol doon sa mga illegal drugs uh, personalities within the city. So, uh, please do not worry na may malalaki or may kunting effect doon sa mga pangyayari.
Dili sab angay mabalaka ang publiko sa kampanya batok ilegal nga droga kay misunod sa operational procedure ang kapulisan.
Ang kapulisan dili dapat mataha or uh, magduha-duha sa pag-implement or sa kumpanya nato uh, batok sa illegal nga droga. Uh, because uh, mayroon tayong sinusunod dyan na P N P operational procedures. As long as we are doing the right thing, uh, magkakaso man tayo or hindi after the operation, we are very confident na malalampasan natin kung ano man yan. Uh, hindi din mawawala yung mga Uh, setbacks or the uh, counter charges kasi that is part of the the operational procedures na may mga mahuhuli din tayo na magta-try to intimidate us uh, through counter charges. But pag yung pulis natin, at ang tagal na ng mga pulis natin na nagiging operatiba, alam na nila lahat ng uh, tama sa pag-implementar ng batas.
Gipasalig sa kapulisan nga magpabilin sila nga high moral luyo sa mga nahitabo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.